Pia Wurtzbach pinapak ni Jeremy sa loob ng elevator, pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Nakakaloka ang mga reaksyon ng netizens, pati na ng mga celebrities sa elevator selfie ng mag-asawang Pia Wurtzbach at Jeremy Jauncey. Eh, kasi nga raw, parang pinapak na ni Jeremy ang kanyang wifey habang sila'y nagkukulitan at naglalandian sa loob ng isang elevator. Base sa Instagram post ni Pia, ang sinakyan nilang elevator ni Jeremy ay sa The Alpina Gstaad na matatagpuan sa Switzerland. Makikita sa series of photos na ibinahagi ni 2015 Miss Universe ang pagmi-mirror selfie ni Pia sa loob ng elevator habang tila pinupupog naman siya ni Jeremy ng halik. ‘Just keep swiping,’ ang maikling caption ni Pia sa kanyang Instagram post. Kilig-kiligan naman ang mga netizens sa sweet moments ng mag-asawa. Narito ang ilan sa mga comments ng mga netizen. May inggit na naman dyan si Heart Evangelista, baka nga regen ang asawang busy sa Senado sa maraming hearing, otherwise yung aso niya ang nga regen niya. May kilala ako, hindi kaya ireb ang face sa asawa. Leroux, Pia is my patron saint. The biggest flex and the best thing anyone can wear, a genuinely happy life. Let's protect this couple at all costs. Naku, nakakainggit naman queen, ang gwapo kasi ni Hobbs, perfectly matched talaga, parehong maganda. Baka ang ending maging pokwang din tong SI Pia. Baka bumili na rin ta ng afam. Binubuhay ang afam. Get a room. Private room din naman ang elevator kapag nagsara na, kailangan lang maging quickie bago makarating sa top floors. Room room pa. Basta may apat na sulok at dingding katalo na yan. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.